Eugene have a car. Guys, punta kami Jollibee! Let's go to Jollibee. Be careful, ah. Jollibee. Let's go. Where are we going, baby? Eugene. Jollibee.
Where?
Find it later. Taco Bell. Jollibee is there. Yes.
Huh? What do you say?
Let's go, Jollibee.
Let's go, Jollibee.
Here we are, guys. Let's go, let's go, let's go. This is our first time.
So guys, nandito na nga tayo at syempre, kunyari mag-order na ako. Kunyari lang ako pero si Hapon mag-order dyan. Pero syempre, ang pipiliin ko ay ang spaghetti. Kasi yun lang talaga sa dami ng fast food restaurant dito. Spaghetti talaga ang aking hindi natatagpuan. So, yun talagang in-order ko, spaghetti. So guys, I'm so excited. First time namin kumain dito sa branch ng Jollibee dito sa malapit sa amin sa Cheras. So yung iba kasi isa Sunway Velocity, ang layo-layo pa yon. Nakain na kami ng one time at tapos yung isa sa KL, IA one time din. So ito na nga ang totoong order. Ayan ang good for 4 person ang in-order ni Habe. <laughs> Ang takaw niya eh. Tatlo lang kami. Tapos dalawa lang talaga kami ni Hapon ang kakain. So guys, ayan, waiting sila. Napakaingay dito guys. Grabe, sobrang ingay dito sa Jollibee. Sobrang dami ng bata. Ayan na nga ang aming order.
Okay. So, Jolly spaghetti. Cheese. It's like in spaghetti. We need to mix it. Wow, I'm so excited. It's like a spaghetti.
Ayan guys, nagpunas lang ako ng aking bibig pero kinain ko yan. Masarap siya. Ano siya, chicken flavor. Ngayon dito naman tayo sa chicken. Ang Chicken Joy.
Chicken joy. Okay, enough, enough. Maybe later.
Dahil takbo ng takbo ang batang ito, ayan, inaano ng daddy niya na inuuto na kakainin yung french fries niya. So, ayan ang ginawa niya. Sinubo niya na <laughs> lahat. Kasi takbo siya ng takbo. Sobrang dami ng bata.
Slowly.
May nag-celebrate pa ng birthday dito, guys.
Later, you cannot eat anymore.
Kahit puro Muslim nga, wala nga ako nakitang Pilipino dito eh. Puro Muslim.
You cannot play, they are also eating. Daddy, daddy, no. Don't cream. It's a hot ice cream, hot ice cream. I eat first, eat first. I don't have a tissue anymore.
Ice cream.
No, eat more, eat more.
One. Yeah. One.
Where's my drink?
How's the spaghetti? Do you like it? So guys, ito na nga at tayo nang kumain dito sa Jollibee.
Come here.